Guys, nandito naman kami sa pier. Kukuha na naman kami ng unit. Pero yung kukunin namin ngayon, ano, Hong Kong. Tapos na kami sa Japan kasi yung Japan na nakuha namin is 37. Ngayon naman, Hong Kong. So, ito siya guys. Papakita ko sa inyo. Siya guys, oh. Pero mga Hong Kong naman to. Dump truck. Ito in series. Yan. Double I-beam. Baba daw na yung battery. Yung mga driver. Oh. Yan siya, bali konti lang. Pero yung iba mga nakapatong naman. Ayan oh. Patong. May patong kasi mga drop side. So pinatungan nila. Maraming double I-beam.
Ano kaya to? AFM eh.
Ano to? Remote.
Ganda na po ang headset ah. Yan na tayo para sa ingay. Para hindi na mabingi.
Kasama ko ah. Para hindi mabingi. Yan siya. Hakutin namin to, dadalhin namin doon sa yarda na. Ayan o, medyo sariwa pa tong isang dump truck. Ngayon, pag ginawa yan, pahabain lang yan, i-extend. Medyo ano lang, kasi magkaiba sila ng Japan, dahil yung Japan malinis. Ito, Hong Kong. So, hanggang dito lang muna guys, at mamaya mag-asikaso muna kami. Pa-startin lang namin. Paalis na kami guys. Bali, dalawang bale kami. Apat, tiga-apat. Bali, dala ko, yan o, may karga ko. May karga yung dala-dala ko. So, di-deliver namin to ngayon sa yarda. Pupunta kami ng yarda. Ito kami guys sa traffic light. Ayan. So, nagda-drive kami kanan. Kanan to dinadrive namin. So, papasok na kami guys ng ano, ng Industrial Gateway, Industrial Park. Bali, dito kasi sa SBMA, pwede kasing mag-drive ng kanan. Kasi dito lang naman sa loob, pero hindi lang po pwedeng dumaan ka ng ano, hindi ka na pwedeng lumagpas lang ng Subic. Kasi dito sa SBMA, dito nga ginagawa yung mga right hand truck, kaya pwede kang mag-drive ng right hand kasi galing Galing ng pier. So dadalhin mo talaga sa yarda, kaya pwede kang mag-drive ng kanan. Pero malapit lang naman, pero siyempre nakakatakot pa rin kasi nga ano siya, kasabayan mo pa rin yung ano, maraming sasakyan na ano, lepan. Pero sanayan lang din mag-drive guys ng kanan. Kung matagal ka nang nagda-drive ng kanan, hindi ka naman ganong malilito. Kaya lang yung iba kasi nagda-drive ng kaliwa, nalilito sila. Siyempre, magda-drive sila kagad ng kanan eh, kaya nakakalito. Paano? Ayaw daw gumana yung sa kanya. May problema yung isang ano namin, isang sasakyan. Buti nakaabot pa siya dito sa loob. Hindi siya doon nasiraan sa ano, sa traffic light. Kung doon sa traffic light, delikado kasi ang daming sasakyan. So, gumagana naman yun. Gumagana naman yun. Kaya lang, hindi ko lang alam kung anong naging problema niya. Siyempre, hindi naman kami pwedeng huminto. Oh, malapit na kami guys sa yarda. Sana yung dadriving ko, yung nasira. Kaya lang, inano niya eh. Bakit doon sila nagparada? Wala. So, nandito na kami guys. Nagparada lang kami. Eh, para ipapasok lang namin, tapos babalik uli kami ngayon para sa huling biyahe. Balik na kami guys. Bali, dadaanan lang namin yung dalawang kasama namin. Bakit hindi sila tumakbo? Daanan muna natin to, no? Ay, mamaya na lang pagbalik, no? Balik na lang, daanan namin pagbalik. So, papunta na muna uli kami sa pier para makuha na namin yung natira kasi gabol tayo ng oras.
Baka series lang. Baka series lang.
Oh, ito na guys, pinarada muna namin dito sa ibang yard kasi punong-puno na dun sa pwesto namin. So, nakiparada muna kami dito. Yan. Bali, 12 pieces ito guys, kasama na yung nasa taasan. Bali, ganun lang. Pag maluwag na dun sa yarda namin, kukunin na rin namin to.
Yan. So, hanggang dito na lang guys. At maraming maraming salamat sa panonood.